Ang trabaho namin sa minority, sitahin kung parang, sandali lang, parang may kulang yung transparency nito.
Senator, oversight po ba yun? Yung sinasabi, oversight po ba yun ng majority doon sa sinasabi
Well, ang packaging namin kanina ay kakulangan sa pag-consult nyo sa minority. Kasi ginawa nyo na lang. So, syempre, wala naman bad faith ko kay Chairman Win kasi mahirap yung trabaho niya at sama-sama. Kaya nga tinatanong ko sila kanina, budget ba ito ng buong Senado o budget ba ito ng majority? Kasi alam naman natin naging mainit yung palitan eh, ni Senator Chiz at ni Senator Sotto. Alam naman natin na itong mga hearings nagkakasagutan. Pero iba ito budget to budget ng buong Pilipinas. So I think nagkaroon talaga ng kakulangan sa... And nagkaroon ng misunderstanding. Yung iba akala ayaw baguhin yung sistema. Hindi. Payag kami baguhin yung sistema. Gusto lang namin klaro din sa atin lahat kung ano.
Magandang gabi mga kababayan. Habang papalapit ang 2026 budget season, mas lumilinaw lang na hindi ito basta usapin ng numero. Usapin po ito ng tiwala. Kaya nang sabihin ni Senator Alan na babantayan ng minorya ang transparency sa panukalang 6.7 trillion national budget, may bigat talaga. Kasi po kung hindi buo ang detalye, paano nga ba natin malalaman kung saan napupunta ang pera ng taong bayan? Kaya importante na may mga senador na tutok at hindi basta-basta pumapayag sa half transparency. Kaya naman mga kababayan, narito po ang video ni Senator Alan at ilagay nyo lang po sa comment section kung ano pong masasabi nyo sa pahayag niya po tungkol nga po dito sa national budget at kung paano babantayan ng minorya ang panukalang budget na ito.
Sir, na-resolve na yung kanina sa committee, yung tungkol sa committee amendments.
Okay, so we want to go all the way with the reforms, diba? So either nagbago o hindi nagbago. Either transparent or hindi transparent, diba? So we've been saying, and nakita niyo naman yung cooperation namin during the 11 days, diba, na sige, wala na yung dating sistema, pero ano yung bagong sistema? Diba? So for example, eto, parang usap-usapan ng mga senador, i-limit daw yung amendments. So sabi ko, hindi ba yung limit ng amendments? Ibig sabihin, kung ano lang isubo ng Malacanang, yun ay ipapasa natin. So tunay na reform ba yun? So sinabi from the start eh, ng DPWH, they have almost 300 billion na flood control. So ang question, saan ilalagay yun? So yun yung question namin kanina, na may 400 billion na nilipat na From the House to the committee report na hindi natin alam kung paano nilipat at sino naglipat nun. Pero ngayon, na pag-uusapan natin is 40 billion, 100 billion, less than that. So, nagpre-prepare lang yung minority for the BICAM. So, ganun din, di ba yung sabi nila, may mga tinamaan ng bagyo, saan daw ilalagay, DSWD, LGSF. So, sabi namin, kung kayo na mismo nagsasabi na okay yung mga LGU. Ang Pangulo na nagsasabi mismo sa mga mayor, ba't hindi natin idiretso sa kanila? So, kaya biglang nag-stop at nag-uusap. Kasi nga, the reality is, there will always be someone who will lobby. There will always be someone who will make the decision. So, part of the new system is dapat klaro yun. So, tanong ko sa media, kayo ba alam yung mangyayari? May cap na ba? May pinag-uusapan ba? Magkano lang ililipat sa budget o hindi? But these are still behind closed doors. So if we're going to do it in the session hall in the BICAM, kailangan klaro lahat ng rules, di ba? So yun lang naman yun. So, ang napag-usapan lang naman, let's finish today yung amendments at instead of yes or no, i-consider na lang ng committee, may clean copy tomorrow. So yung challenge talaga is sa BICAM. Di ba? So if we all agree, di ba? Masyadong nakaka-pollute yung tricycle, jeep at saka kotse papunta sa trabaho pero wala pang tren. We all agree on the problem. We have to agree on the solution. Diba? But anything that's reform, anything na dapat ipagbawal, anything na that can lead to resolving yung present problem ng ating bansa sa corruption, gusto ng minority yun. But I'll give you two cases. <clears throat> Wala nang flood control next year. Pero may more than 200 billion this year. <clears throat> Gusto namin makita paano gagastusin yun. So, ganun din. Since 2023 budget, ang problema natin yung unprogrammed. Pero dito sa version natin, meron pa rin. Ba't hindi na lang tanggalin yun? So, those are certain things, di ba, na <clears throat> we understand it has to be agreed upon by the House, by the Senate, by <clears throat> Malacanang. But yun nga yung sinasabi ko kanina, hindi pwedeng transparent ka sa 20%, sa 80% hindi. Yung sinabi nga dun sa pelikula, di ba, na you cannot be half a gangster. Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin, <clears throat> pagkausap ko media, maginoo ko. Pagkausap ko sila, I'll be a gangster. Hindi pwede. You're either a gangster or not.
Senator, anong naging agreement dun sa, kasi di ba ang gusto ninyo ni Senator Escudero kanina, Sabihin sa publiko kung sino-sino yung senators na gumawa ng so-and-so amendment. So ano yung agreement ko during
Well, yun na, so sabi niya kanina, eh may technical working group. So sabi ko, eh bakit tayo nagsasalita ngayon? Sana nagbuo na lang tayo ng technical working group ng Friday ng gabi, tapos isubmit. Di ba? At kahit may technical working group, hindi naman tao yun eh. May tao pa rin na nag-submit.
So anong ending, sir?
So we agreed na lang sa kanila na ipapublish nila yung transcript. So mga staff namin, tinitingnan ngayon yung transcript.
So magkakaalaman po kung sino-sino yung mga senators na nagpa-realign, kung magkano yung realignments.
Well, dapat. Ano, wala naman kaming doubt maganda yan eh, di ba? But <clears throat> yung question kasi nung, for example ngayon, di ba? Pag nag-propose ka ngayon ng flood control, <clears throat> as if corruption ang gusto mo. Nagtanong ko sa inyo, mawawalan ba ng baha sa Bulacan at saka sa Cebu? So, ang problema natin, hindi pag-propose, yung sistema kung paano ma-propose iyon. Di ba?
So ibig sabihin, Senator, kailangan na magkaalaman kung sino at kung ano yung amendments para hindi kayo because nagkaroon ng duda kasi sa mga insertions.
Kailangan yung transparency buo, hindi lang, yun yung pinopoint out namin kung ngayon, nandiyan kami, buong gabi kami nandiyan, <clears throat> mahaba yung mga aming transparency. Pero ang papakita namin sa inyo, yung 50 billion or 100 billion. Hindi naman namin pinakita yung 400 billion. Kaya sabi ko nga, behind closed door kanina, sinabi ko, practice na rin to, inulit ko, practice na rin to for the BICAM. Kasi hindi lahat gusto open ito.
Sir, ang program ng appropriations, ano yung agreement during the caucus?
Wala nga agreement pa kasi nga, ang tingin namin, gusto pa ito ng Malacanang, so hindi sila makasagot.
Wala pa.
But sabi nga namin, eh, dito, magpapakahirap tayo para maging transparent. Eh sa unprogrammed, bigla na lang sila maglalabas during the year. Eh, balita ko, pwede mo pang palitan. So, iba pa kasi kung nasa unprogrammed, halimbawa, flood control in Bulacan, tapos yung flood control na yun, dredging. Eh, paano kung biglang sa Cebu lumabas yung project na yun, tapos hindi na dredging?
So hindi pa
So, paano mo babantayan?
totoong transparent itong.
We're getting there. At may birth pains. But trabaho namin sa minority, sitahin kung parang, sandali lang, parang may kulang yung transparency na ito.
Senator, oversight po ba yun? Yung sinasabi, oversight po ba yun ng majority doon sa sinabi yung
Well, ang packaging namin kanina ay kakulangan sa pag-consult nyo sa minority. Kasi ginawa nyo na lang. So, syempre, wala naman bad faith to kay Chairman Lee kasi mahirap yung trabaho niya sama-sama. Kaya nga tinatanong ko sila kanina, budget ba ito ng buong Senado o budget ba ito ng majority?
Kasi alam naman natin naging mainit yung palitan eh. Ni Senator Chiz at ni Senator Sotto, alam naman natin na itong mga hearings nagkakasagutan. Pero iba sa budget to budget ng Pilipinas. So I think nagkaroon talaga ng kakulangan sa... And nagkaroon ng misunderstanding. Yung iba akala ayaw baguhin yung sistema. Hindi. Payag kami baguhin yung sistema. Gusto lang namin klaro din sa atin lahat kung ano sistema.
So after po ng mahabang break kanina, naayos na.
And just for today, wala pang, we agreed lang to after na may clean copy tomorrow, may summary kung anong nilipat, anong tinanggap at hindi, and then anong strategy sa BICAM. So, agree din naman ako na wag naman yung katulad ng 25-24 budget na 800 billion, 1 trillion, 1.1 trillion ang ilipat-lipat kasi ang hirap din bantayan nun. But hindi rin naman ako sang-ayon pag sinabi, uy, 150 lang, 200. Ang Pangulo na, ang DPWH na nagsabi, may almost 300 billion kami na hindi namin kailangan. Tapos hindi mo ililipat sa tama yun. At kung ililipat mo sa tama, hindi mo alam kung sino nag-propose doon. For example, pwedeng maganda pero may conflict of interest. I'll give you an example. Sino magsasabing pangit yung crop insurance? Di ba na pag nagkabagyo, nasira lahat ng tanim, babayaran ng insurance. Eh paano kung yung nag-propose na ilipat sa crop insurance, ang negosyo niya insurance? O di ba masama yun? Kasi may conflict of interest, di ba? O paano kung sabihin ko, archipelago kasi tayo eh. So dapat hindi flood control, dapat lahat gumawa tayo ng mga seaport. Eh paano kung yung negosyo mo gumawa ng seaport? Di na wala ng corruption sa flood control, nagkaroon naman ng corruption sa seaport. So yun po lang ang nilalaban ng minority na kung transparency, 100% na. Di ba hindi pwedeng bumalabs dito na transparency? Hindi transparency yun.
Sir, na-discuss niyo ba sa caucus yung kay Senator Bato kanina? Yung issue on Senator.
Hindi. But I have a personal stand there.
Pero sir, nag-reach out ba sa'yo? Kasi kay Sir SP Sotto hindi pa raw siya nakapag.
Hindi. Well, last communication ko sa kanya, yung right before the break. Nung nag-break. Tapos di ba yung right before mag-resume, doon lumabas na baka may warrant, hindi ko na siya nakausap or hindi ko na siya nakatext.
Nung wala pa yung Pero sir, can you confirm yung sinabi niya na nakipagbiruan daw siya sa group chat? Sabi ni Senator Ping na nakipagbiruan daw sa group chat niya.
Hindi ako masyadong active doon sa all members eh. Ang nakita kong text niya nga, yung kinikwento ni Sen Ping na dapat hindi nakakulong si Zaldy Co. Yun ang nakita ko. Kung may <clears throat> meron siyang after that, hindi ko nakita. But I'll make it simple ha. Kung may lumabas na warrant arrest against a senator, dapat niya harapin yun.
Kung may kaaway siya, whether nagseselos na asawa, whether negosyante na <clears throat> naka negosyo niya na nagkahiwalay siya, whether media na nagkasagutan, dapat harapin niya, dapat pumasok siya. Di ba? Anong exception doon? Of course, kung may sakit. Okay. But this is a different case. This is a case where the Senate itself, the leadership, kami lahat, minority, majority, should stand up for a senator and ask, is he getting the legal protection that every Filipino should do? Ang hinihingi lang ni Senator Bato eh, katiyakan na kung may warrant of arrest, makakapunta muna siya sa Philippine courts. So, sino po sa inyo ang hindi papasok pag sinabi sa inyo, pag nandito kayo, huhulihin kayo, dadalhin na kayo sa Hague? Sino sa inyo dito pag sinabing, ano, boss, kung may papatay sa inyo, ha, kung halimbawa may humahabol sa inyo, napatayan, tapos sinabing, pag nasa Senate ka, walang gwardiya dito o walang makikialam. Di ba? Yung personal safety at liberty ng bawat isa, nasa Constitution yun eh. So iba yun. So pag sinabi mo halimbawa si Senator X, may warrant of arrest, hindi pumapasok, ay sabay-sabay tayong lahat. Hindi dapat harapin mo kasi Philippine court yun eh. Kung may asawa na hinahabol ka kasi may ginawa kang masama, ay harapin mo. May security naman dito, may bodyguard ka, pero pumasok ka, huwag ka magtago. Pero yung nangyayari ngayon na baka meron, baka wala na ICC, tapos ang sabi ng DOJ, pwedeng voluntary siyang gano'n. So, sino sa inyo dito? Kung tingin nyo, bigla kayong arrested, bigla na lang kayo dadating sa Hague, nandito kayo sa Senate ngayon? Ang nagkulang, hindi si Senator Bato. I'm not saying tama ginagawa niya. Ang sinasabi ko, tayo, yung Philippine government at Senado, nagkukulang.
So hindi po kayo agree na magtago na lang siya kung ayaw niyang sumurrender?
That's his call, that's not my call. I'm just saying, I always put myself in the other person's shoes before I said kung tama at mali. So kung may papatay sa akin, and hinarap ko yun. In many administrations, may death threat. Pero parating sinabi ni Senate, sir, pag dito, eh, pagtatanggol ka namin. Di ba? Yung sinabi, baka bigla kang arrested. Ay, sir, kung warrant of arrest yan, hindi kami papayag. Di ba? Yung liberty mo protected. Eh baka biglang dumating dito, mag-defend ng DND budget, biglang uli, biglang dalhin sa Hague, wala kang kalaban-laban.
Sir, do you think it is high time to revisit the Senate bill? Lalo dun sa hindi naman applicable sa mga lawmakers yung no work, no pay, just like the ordinary workers.
Actually, mas mahal pa nga yung, if you ask Senator Bato, he'd rather be here every day. Diba? It's not a choice in his case. Diba? He'd rather be Be here, no? So, I mean, madaling sabihin yan eh, no work, no pay. Unang-una, your work is not only here. Diba? And for example, paano may sakit? Or paano ba may COVID? Or whatever, nag-Zoom, nag-attend pa rin, taking meetings pa rin, etc. So, I will agree with you in general. But hindi yan ang pinag-uusapan, hindi to no work, no pay. Hindi siya makatapak dito kasi walang guarantee na hindi siya arrestuin at i-report sa Hague na walang say ang Philippine Courts. Wala akong problema kung sasabihin ng gobyerno. Hindi. Pag hinuli yan, pwede siya pumunta korte. O, kami mismo sa minority, at least ako, hamunin ko siya, pumasok ka. Responsibility mo yan.
Ang call po ba ng minority for the Senate President to give a categorical statement on this issue?
No, that's my personal opinion, that the leadership of the Senate should always protect the rights of every single Filipino. Baka sa kanila, ang view nila pwedeng dalhin sa Hague. Ako, hindi yun ang view ko. But never ko view ng, abogado ako eh. So never ko pwedeng maging view na inutil ang Philippine courts. Wala pa akong nakikitang treaty o batas natin na pwedeng damputin ka na lang. Kahit dun sa mga treaties natin na pagka yung may crime dito, may crime doon, tapos pwede kang dalhin doon. Pwede ka munang dumulog sa korte natin. Kaya naalala niyo si Congressman Jimenez, di ba? So US na yun. Pero kailangan yung korte dito magdesisyon muna kung tama yung extradition niya.
Sir, do you agree dun sa sinabi ni SP na pwedeng sampahan ng ethics complaint itong si Senator Bato sa hindi pagpasok sa Senate?
Eh, lahat pwede sampahan. Pero napaka-illogical naman na paparusahan mo siya na yung liberty at life niya ay nandun. So, parang mo sinabing, pwede ba i-expel yung isang bata sa school kung hindi pumapasok? Eh kung sinabi ng principal, yung bata na yan may papatay, hindi ko siya mapoprotektahan. Ikaw magulang, papayagan mo siyang pumasok doon? Tapos, itre-threaten nila, expel, nasa records niya, na-expel siya. Eh, ikaw nagsabi hindi mo mapoprotektahan.
Pero sir,
So napaka-illogical na mag-prosper yung ethics case. Yung mag-file pwede. Lahat naman ng klaseng pagpa-file pwede. Ang question, may ground ba? Eh ano nga yung ground? May threat siya against his liberty.
under Senate rules, meron bang sanction yung ganito katagal na absence ng isang senator?
Ano kasi ito eh, extraordinary, kasi wala naman tayong ibang case na may ganyan threat. Eh.
Di ba kahit sabihin mo ng personal threat, hinahabol ka nung meron kang utang, hinahabol ka, papatayin ka, may nakaaway ka, papatayin ka, o kaya court. Di ba? So, like, for example, when Senator De Lima, di ba? Nag-usap lang kailan lalabas. Yung, naalala ko nun, yung mga progressive groups, panahon ni GMA, nandun sa House, may usapan, di ba? Pero humarap sila. Kasi nga, that was a Philippine court.
Pero sir, under Senate rules, meron bang certain parang provision or line na nagsasabi na may parusa sa senator na hindi makakapasok within a period of time?
Hindi. Hindi. I don't know if Senator si Senator Ping noon, di ba nung kinasuhan siya no, kay Senator Leila? O sabi din niya, walang hustisya sa na mangyayari habang sila nandiyan. So, nag-appear siya nung kay President PNoy na. But si Senator Ping mismo nagsabi, hindi madaling magtago, mahirap. Mahirap talaga.
Sir, ano yung masasabi niyo po dun sa fear or possibility of reenacted budget?
I hope not, kasi nga masama yung 2025 budget. Diba? Ordinarily, if we cannot pass a good budget, eh, ilaban na natin kung reenacted. But given not only the stigma, but also yung sa flood control, and then also, etong unprogrammed, medyo, ano to, kailangan talagang himayin. This is another animal. Until we figure this out, may magiging lamat pa rin itong budget na to.
Sir, in terms of the budget timeline, are we still on track?
So far. But yun nga, because nga everyone is conscious, kasi like tomorrow, technically pwede kami humingi ng clean copy. Eh kung 700 pages and 1,000 pages, bibigyan mo kami clean copy 1 hour before the session, babasahin namin. So technically, pwede namin hingin Monday na. Pero hindi nga namin ginagawa because nga, okay kami dun sa proseso. Pero, so same sa unprogrammed. Anong pwede natin safeguard kung special provision? So hindi ko sinasabi in no universe can unprogrammed exist. Magandang principle, di ba? Na parang kung ang mo kolekta lang, ito lang yung mapupondohan. Pag sumobra yung collection mo, ito ilalabas. Ang problema nga, vague, at hindi mo alam kung anong project yun, anong ilalabas, at hindi mo alam kung anong nag-trigger. Pero halimbawa, sasabihin mo, oh, 170 billion yan. Pag ang collection mo over ganito, ito ang unang project, oh, ito yung lugar, ito yung presyo. O, pag ganito yung lumabas, ito. Pero right now, hindi. Diba? So, let's just simplify it. Lahat ng malabo, hindi pwede sa transparent. By mere definition, ang ibig sabihin ng transparent, malinaw. So anything na malabo sa proseso at sa budget, dapat hindi. Kasi gusto mo transparent.
Sir, for clarification, yung clean copy na sinasabi niyo is clean copy of the second reading. So, agree na po kayo na tonight pa-approve yung sa second reading and by Friday?
Tomorrow yung second reading.
Ah, tomorrow.
Ah, tomorrow na, sir. Hindi na.
So, hindi by Friday yung
Tomorrow talaga, dapat sa original schedule, yesterday yung amendments, Wednesday yung second reading.
And then,
Hindi talaga pwede mag second reading na eh, kasi hindi pa tapos yung amendment.
Sabi ni Sen. Sabi ni Sen.
Sabi ni Sen.
Sen. Ping kanina, so target nila tonight.
Second target sa Friday ang third reading.
May 3 days daw, may 3 days daw po na pagitan.
Target siguro, pero anong pagbobotohan? Kasi sinabi ni Sen Win eh, under consideration. Kailangan pag bumoto ka, alam mo kung ano yung kinonsider o hindi.
So for you, sir, bukas ang second reading and then sa next week na yung third
Monday.
Yes.
reading.
No, even kayo, anong i-report nyo na in-approve natin?
So, yung
Diba? So, dati, because nga hindi ganun ka-transparent, i-report nyo lang na on second reading. O ngayon, pag tinanong kayo ng mga editor nyo ng desk, o magkano yung AICS? Magkano yung unprogrammed? Kailangan masagot nyo based sa pinagbotohan namin. Wala pa yun eh. Pero pumayag na kami sa tomorrow, yung pinaka-clean copy, summary lang. Basta at least kita mo yung ano yung lilipat. Pero technically, ang clean copy, yung librong ganun kakapal na malinaw talaga.
Okay.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Ayan po no mga kababayan, narinig po natin. Ito nga pahayag ni Senator Alan at sa dulo mga kababayan, simple lang naman ang panawagan. Kung pera ng taong bayan ang pinag-uusapan, dapat malinaw, kumpleto at walang tinatago. Kung tama ang pagkabantay at iisang layunin ang pagseserbisyo, walang dahilan para hindi maging bukas ang buong proseso. Sana patuloy nating bantayan at ipaalala na karapatan ng publiko ang malaman ang bawat sentimong ginagalawan sa ngalan nila. Yun lamang po mga kababayan. Salamat po sa panonood. Lagi po kayong mag-iingat at God bless.